Baliktad namin. No? Ah, isang bagong awit po ito. Sadyang, ah, sadyang ginawa nung muling buksan uli yung ah, pag-uusap sa kapayapaan.
Yun pong C D nasa labas lang. Very reasonable.
Magkano daw po? Ang pamagat po nito ay Awit sa Kapayapaan. Maikli lang po yung kanta pero uh, malaman sa lahat ng naghahangad ng uh, tunay na kapayapaan. Ako ay aawit ng kapayapaan sa gitna ng walang patid na digmaan. Sa bawat damdamin ay magsusumamo, takot ay pawiin sa puso. Halina't ating ipaglaban ang tunay na kapayapaan. Sa himig ng laya't katarungan at kasarinlan ng bayan. Sulo ng katwiray hayaang lumiyab, ng bawat isip ay magliwanag. Respeto't hustisya'y yakaping muli, ng kapayapa'y maghari. Halina't ating ipaglaban ang tunay na kapayapaan. Sa himig ng laya't katarungan at kasarinlan ng bayan. Halina't ating ipaglaban ang tunay na kapayapaan. Sa himig ng laya't katarungan at kasarinlan Ng bayan. Ang tunay na kapayapaan.
Maraming salamat. Muli, uh, si Danny Fabella at si Ofelia Cantor. Um,